Inborn ba talaga yan?
Mm-mm. Kasi po, tingnan nyo nga po, oh.
Ay, oo.
Ganun siya talaga.
Lalagyan dito?
Ayan po, doktora, oh. Mm.
Ay, oo. Palagyan mo na.
Mm-mm.
Ayan, maluwag lang. Ayan. Pero malakas.
Sige po. Sorry, baby. Mamaya tatanggalin din natin uli yan, ha?
Kawawa ka naman.
Oo nga, eh. Yan po yung tinuro lang sa amin nung ano, nung suki namin. Meron daw nasagasaan. Kala niya nasagasaan. Pinuntahan namin tapos ano po pala.
Saan mo nakita?
Diyan po sa may ano dyan, sa kalsada, sa kabilang kalsada po.
Talaga naman, namumulot ka ng aso. thirty-nine point one.
Medyo ano din po siya.
Hindi naman, normal pa rin. Mainit kasi ang panahon. Pero malakas siyang kumain.
Sorry. Sorry po. Sorry. Sorry. Hindi na, hindi na po. Ha? Hindi na, hindi na, hindi na. Bunso, bunso, bunso.
Ito hindi naman masyado.
Love, love yan eh. Oh, love, love yan eh. <coughs> Sorry. Tapos na, tapos na. Halika na. Sorry po, sorry po.
Tanggalin mo na ng busal para makarelax.